Paano kung ang impeachment trial laban kay Pangalawang Pangulo Sara Duterte ay hindi nasira dahil sa mga legal na argumento, kundi sinadyang sunugin mula sa loob? Mabuhay kayo at welcome sa AngKampanero. Noong Hunyo 10, 2025, nagtipon ang Senado hindi para igalang ang hustisya, kundi para unti-unting gibain ito. Dapat sana'y suot nila ang mga kasuotang tanda ng pananagutan. Pero sina Senador Imee Marcos, Cynthia Villar at Robin Padilla ay hindi nagsuot ng kanilang impeachment gown. Walang formalidad, walang paggalang, isang sesyon lang ulit ng pagpapaliban at pag-iwas. Pagkaupong pagkaupo bilang impeachment court, unang naghain si Senador BatoDelaRosa ng mosyon para i-dismiss ang impeachment complaint laban kay Pangalawang Pangulo Sara Duterte batay sa umano'y mga isyong konstitusyonal at mga irregularidad sa paraan ng paghahain ng mababang kapulungan. Ngunit bago ito mapagbotohan, inamyendahan ni Senador Alan Peter Cayetano ang mosyon. Hindi raw ito dismissal, kundi panukalang ibalik o i-remand ang mga artikulo ng impeachment pabalik sa House of Representatives. Pareho lang ang naging epekto. Pinatay ang paglilitis bago pa man ito magsimula. 18 senador ang sumuporta sa mosyon. Kabilang dito ang mga kilalang kaalyado ng pamilya Duterte, sina Bong Go, Cynthia Villar, Francis Tolentino at Bato mismo. Lima lamang ang tumutol. Sina Nancy Binay, Sherwin Gatchalian, RisaHontiveros, KokoPimentel at Grace Poe. At ang dahilan? Teknikalidad. Salitang pinagtatalunan. Binusisi nila ang kahulugan ng salitang forthwith na para bang may puwang para kwestiyonin ang malinaw na utos ng konstitusyon na agad magsagawa ng paglilitis. Nagbiro pa si Senador BatoDelaRosa, "Forthwith, forthwith, kuno na yan." Para bang biro lang ang salitang dapat sana'y nagudyok sa kanila na kumilos. Pero malinaw ang katotohanan. Ipinadala ng mababang kapulungan ang artikulo ng impeachment noong Pebrero 5. Hindi ito ginalaw ng Senado sa loob ng 4 na buwan. Walang pagdinig, walang paghahanda, walang malasakit. Nang bumalik sila noong Hunyo 2, wala pa ring aksyon. At saka lamang noong Hunyo 10, sa mismong araw na dapat magsimula ang paglilitis, nila biglang kinuwestiyon ang bisa ng mga artikulo. Bakit ngayon lang? Bakit hindi noon pa? Dahil hindi nila layunin ang paglilitis. Layunin nilang pigilan ito at lumitaw iyon sa kanilang mga salita at sa kanilang mga kilos. Halos magkasuntukan sina Senador Joel Villanueva at Robin Padilla matapos tutulan ni Villanueva ang mosyon ni Bato.
Dito nasilayan ang tensyon. Hindi ito payak na pagtatalo sa batas. Ito'y banggaan ng kapangyarihang politikal. Naglaro sa magkabilang panig si Senate President ChizEscudero. Nagpalabas siya ng summons para kay VP Sara Duterte pero sinang-ayunan ang mosyong nagpawalang bisa sa paglilitis. At sa halip na akuin ang pananagutan, sinisi pa ang mababang kapulungan kahit wala ring ginawa ang Senado sa loob ng 4 na buwan. Tinukoy ni Senadora Hontiveros ang katotohanan. Ito'y pagtatangkang itago ang dismissal sa anyo ng remand. Pinaalalahanan ni Senador Pimentel ang lahat. Tungkulin ng Senado na tiyakin ang paglilitis, hindi ang pigilan ito. Samantalang si Senador Robin Padilla, na ngayon ay lantaran ng tinatawag ang sarili na Duterte servant, ang nanguna sa pagpatay sa proseso. Hindi lang niya pinigilan ang hustisya, pinagtaksilan niya ito. At malinaw sa konstitusyon, sa oras na matanggap ng Senado ang artikulo ng impeachment, sila'y dapat agad magsimula ng paglilitis, hindi ibalik, hindi ipagpaliban, hindi magkunwaring kumikilos. Pero iyon ang ginawa nila. Sinindihan nila ang proseso ng impeachment, unti-unti, sistematiko, gamit ang buong bigat ng kapangyarihang politikal. Sa mga nanonood, hindi lang ito tungkol kay VP Sara Duterte. Ito ay tungkol sa ating mga institusyon, sa check and balance ng pamahalaan, sa tiwalang dapat ay ipinagkakaloob ng taumbayan sa sistemang nagsisilbi sa kanila. At kung hahayaan nating mangyari ito, sila mismo ang susunog sa haligi ng ating demokrasya. I-like, i-share, magkomento, at mag-subscribe sa AngKampanero. Maraming salamat sa ating mga bagong subscriber at sa lahat ng patuloy na nanonood ng ating mga video. Ipagpatuloy natin ang pagpapatunog ng kampana para sa katotohanan at para sa hustisya.